One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Maalindog pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Wednesday. Happy Wednesday sa inyong lahat. At kung ako naman ang tatanungin ninyo, sa awa ng Diyos, survive naman ang araw ko today. Marami nga lang kaming ginagawa ngayon sa eskwelahan dahil nagpe-prepare nga kami para sa competition ng mga bata. At talaga naman medyo nakaka-pressured kasi yung ibang subject, ang tataas na nakukuha nilang grades doon sa kanilang competition. Kumbaga, umaariba sila ng bonggang-bongga. Kaya naman kami, puspusan kami sa pagtitrain ng bata. Syempre, para maka-level kami sa kanila, <laughs> di ba? So, ayun. So, kanina, habang nagpapapractice ako doon sa bata, nilapitan ako ni P E teacher. May daldal siyang box. Akala ko kung ano. Sabi niya, halika nga dito, kumain ka ng ice cream. <laughs> Sabi niya gano'n. Sabi ko, lamig-lamig, pinapakain mo ko ng ice cream para magkaroon ka pa ng maraming energy dahil alam kong pagod ka. Sabi niya sa akin ng gano'n. Syempre, ang lola mo naman. Oh my God. Biglang humaba ang hair. <laughs> Charot! So, yun. So, I feel na may something special talaga ito sa akin. O, oh, di ba? Ang bongga lang. Pero syempre ito, mas bongga ang pag-uusapan natin ngayon dahil, oh my God, oh my God, nakakaloka ang mga pangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam Blonde Beauty sa Miss Earth at saka sa Miss World, tingin mo, pwede kaya sila sumali pa sa ibang pageant, <laughs> o, di ba? So, uso kasi ngayon yung nagsasalihan ng mga, ano, di ba, ng mga beauty queen title holder na sasali uli sa ibang pageant. So ngayon, itong dalawang Blonde Beauty sa Miss World at saka sa Miss Earth ay talaga namang masasabi ko, reynang-reyna ang dating. Pero sana makontento na lang sila, no, kung ano yung meron na title sila. Katulad na lang halimbawa dito sa Miss World, Diyos ko naman, sa tatlong taon na naging reyna ka, hindi ka pa naging masaya. O, di ba? So, dapat it's enough para alam mo yon na mas bongga, mas panalo ang maging career mo, <laughs> di ba? So, Ako para sa akin, Miss World is Miss World. Hindi biro yan na talaga naman masasabi ko, oh my God, dapat maging happy ka doon sa title mo. At saka si Miss Albania naman sa Miss Earth, since nauso ngayon ang mga sumasali ng mga beauty queen, meron na ngayon na bagong kandidata na galing sa Miss Earth title holder. So, hindi imposible in the future, sumali din siya. Lalo na maganda siya, di ba? So, yun. So, gusto ko siyang sumali. Parang feeling ko pwede siya sa Miss Universe. Ah, di ba? So, go, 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 fight, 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 laban lang. <laughs> Charot. At ito ang sumunod na chika. Mama sa mga beauty title holder na mga nagsisalihan sa iba't ibang klase ng pageant katulad na lang. Halimbawa si Miss International noong twenty fourteen na nagpaplano na sumali nga sa Miss Universe. So naalala ko noon na isa to sa mga napabalita na alam mo yung gusto niya sumali sa Miss Universe ng bonggang-bongga, di ba? So talaga namang masasabi ko, oh my God, nakakaloka to kasi parang naloka din ako noon eh. Kasi kala ko nga matutuloy siya sa Puerto Rico, di ba? Ito ay wala nang iba kundi si Va- Valerie Hernandez. Yes, na talaga namang pinagpiestahan to noon kasi from Miss International title holder biglang sumali sa Miss Puerto Rico. Pero ano, nag-withdraw daw, nag-withdraw din siya dahil nga, di ba, may kontrata pa siya sa Miss International. So, expect mo yan sa mga darating na panahon, biglang jo-join niya sa Miss Universe, di ba? At yung pangalawa ay ito, si Claire Elizabeth Parker, dating reyna ng Miss Grand International twenty fifteen. Sumali siya sa Miss Universe Australia, pero nabigo ang lola mong manalo doon dahil top fifteen lang ang napasok niya sa sarili niya doon sa Miss Australia, <laughs> di ba? So, hindi siya nakoronahan bilang Miss Australia. Eh kasi naman, doon nga sa Miss Grand appointed siya, eh, <laughs> di ba? Saka, ayan, ayan yung sinasabi ko na medyo delikado. Hindi sa lahat ng reyna ay pwede ka uling maging reyna. Katulad niyan, sumali siya sa Miss Universe Australia. So akala niya, papalo na siya ng bonggang-bongga. Eh, nabigo ang lola mo. Hanggang top fifteen lang ang narating niya doon sa national pageant. So, parang nabaliwala yung pagiging reyna niya as a Miss Grand International. Binigyan na nga siya ng pagkakataon na maging reyna eh, kasi di ba appointed nga siya doon sa Miss Grand, parang first runner-up siya, tapos nag-withdraw, ah, na-dethrone yung reyna. And then, ayun, ibinigay sa kanya yung title holder, di ba? So, yun. So, tapos, ayun, ganun yung nangyari. Nabigo ang lola mo. <laughs> Charot. So, naloka ako ng bonggang-bongga dito kay Miss Australia talaga. And then, eto, ang sumunod naman ay si Stephanie Stigma, Miss Universe, uh, Miss Supranational twenty fifteen, na she said she was a Miss Universe Paraguay.
Uh, twenty twenty-four, three months, but she was later made for reign. Oo nga, naalala ko to na sumali siya sa Miss Universe Paraguay pero hindi siya nagtagumpay na isali doon sa Miss Universe. So, yun. So, Miss Universe Paraguay sa loob ng tatlong buwan. Oo, pero hindi rin siya nag, ano, hindi rin siya nakasali sa Miss Universe. And then, eto nga, sinundan to ni Anntonia Porsild na lumaban nung nakaraang taon, dating supranational winner, and then, ayun, naging first runner-up lang sa Miss Universe. At ngayon nga, may bago na namang reyna na sasali. At ito nga ay si Miss Earth noong twenty sixteen na si Catherine Spin. And then ayun, tingnan natin kung anong mapapala niya sa Miss Ecuador. So yon. So ibig sabihin talaga na ang mga reyna na naging reyna na, <laughs> hindi sila sinuswerte na maging reyna uli. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayo magsisalihan. Charot, tigil na ninyo yung mga pangarap ninyong yan. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pasabog ngayong araw na to. Olivia Guido, bagong Vice President ng Miss Universe. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Siyempre, naloka ako. Diyos ko, si Madam O, isa na siyang Vice President ng Miss Universe. Congratulations, of course. Masaya ako for her kasi siyempre, sino ba naman ayaw sa posisyon na gano'n, o di ba? So, parang siya na ang susunod na Paula Shugart. Si Paula kasi presidente. So, siya vice president. Hindi ko alam kung sino ang presidente. Baka si Kun. <laughs> Charot. So, yon. So, nakakaloka. Ah, nakakaloka na nakakatuwa. Siyempre, medyo nasyashock tayo sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe dahil ang bilis-bilis ng pangyayari. Wala pang dalawang taon, di ba? Isang taon pa lang na hinahawakan ni Khun Ann ang Miss Universe na ibenta niya na ng bonggang-bongga. Pagkatapos, ayan nga, may bago ng owner uli. Tapos, eto pa, uh, si Olivia ay isa na siyang Madam Olivia, <laughs> o, di ba? So, ang bongga lang. Congratulations. Ayun lang yung masasabi ko. Congratulations sa kanya. And then, I hope na sana ay matulungan niya syempre ang Pilipinas sa paglaban dito sa Miss Universe, di ba? Kasi sana, ano, um, ma, may benefit ang Miss Philippines, <laughs> charot. Sana, ano, yung uh, maging maayos ang lahat. Walang dayaan, <laughs> charot. So, yun. And, of course, sana isa siya sa mga maging mata. Oo, ganon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, Diyos ko, appointed as a Miss Universe Philippines Bataan twenty twenty-four, Dindi Pajares, dating supranational finalist. Anong masasabi mo, Mama Sam, dito?
Well, ang masasabi ko dyan ay congratulations. Ang masasabi ko kay Dindi Pajares ay talaga ba? <laughs> Nakakaloka. Nawindang ako syempre. Parang ganon, o di ba? Dream come true para kay Dindi Pajares kasi she's wanted to join talaga sa Miss Universe Philippines. And then, ngayong in-appoint siya, maganda kasi parang ang bilis ng pangyayari, appointed ka kagad. At natutuwa naman ako para kay Dindi Pajares kung totoo man to na siya talagang ilalaban ng Miss Universe Bataan. So, malakas yung laban nila. Kaya ni Dindi Pajares na ilaban ng sarili niya dito sa Miss Universe. But ang tanong ko, ano ang ipapakitang pagbabago ni Dindi Pajares dito sa Miss Universe Philippines? I'm so excited kasi syempre, alam naman natin na si Dindi Pajares maganda rin ang naging kapalaran niya sa Supranational. So, naloka lang ako kasi appointed girl talaga si Dindi Pajares. Naaalala ko, uh, lumaban siya ng Binibining Pilipinas, hindi siya nanalo. Tapos, lumaban siya ng Miss World Philippines, eh parang naurong na naurong yung Miss World Philippines. And then, in-appoint siya as a supranational candidates natin sa Miss Supranational. And then, ayon, ang ganda naman yung naging resulta. At ngayon, panibagong appointed na naman para sa kanya dito sa Miss Universe Bataan. So, appointed girl lang. <laughs> Charot! So, yun. Nakakatuwa. Natutuwa ako to be honest kasi at least makakalaban siya ng bonggang-bongga sa Miss Universe. So, yun. Congratulations. Ngayon pa lang, natutuwa ako at ngayon pa lang, congratulations talaga. I hope na talagang mailaban niya ang Bataan ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines at sana mag-transform talaga siya. Alam ko naman na palaban to si Dindi Pajares eh. So, I'm so excited. At para naman sa sumunod na chika, another appointed girl, Mama Sam, na talagang bulong-bulungan, dating beauty queen sa Binibining Pilipinas na naging Binibining Pilipinas Intercontinental at naging Miss, uh, first runner-up sa Miss Intercontinental. Hindi lang siya once na lumaban sa Miss Intercontinental, kundi twice. At twice din siyang naging first runner-up. O, di ba? At ito nga ay wala nang iba kundi si Christi McGarry. Mama Sam, tingin mo, siya kaya ang i-appoint ng Taguig? At tingin mo, Mama Sam, kung ilalaban si Christi McGarry, ano ang chance niya para sa corona ng Miss Universe Philippines? Oh my God. Oh my God. O, di ba? Nakakaloka. So, ako para sa akin, syempre yung chance, malaki yung chance kasi alam naman natin itong si Dindi, ah, si ano, Christy, na talaga naman isa to sa mga inaabangan natin sa competition ng Miss Universe Philippines. Pero hindi ko inaasahan na talaga makikipagbardagulan siya this time. Kung sakasakaling siyang i-appoint, ha. I'm so excited for her kasi um, Magandang bardagulan ang magaganap sa Miss Universe PHILIPPINES kung sakaling nandyan siya. At, oy, potential to kasi matangkad, maganda, matalino. Oh my God. So, kailangan lang niya talagang mag-prepare ng bonggang-bongga para sa laban niya sa Miss Universe PHILIPPINES. Kasi parang feeling ko, oh my God, kabahan kayong lahat dahil Inglesera din to. At gusto ko, gusto ko siya. So, depende lang talaga sa transform niya. I hope na magawa niya yun ng tama para maibigay sa kanya yung corona. Kasi beauty nandiyan. Pero hindi ko lang alam kung paano siya kakabog sa Miss Universe PHILIPPINES. At kung paano niya, syempre, uh, isasabay talaga yung sarili niya. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam. Na chika, pambato natin sa Reina Hispanoamericana, Mama Sam, umaariba ng bonggang-bongga. Anong masasabi mo? Tingin mo, Mama Sam, makukuha kaya natin ang corona ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four? Oh my God, syempre natutuwa ako para kay Michelle Arceo. I'm so excited dahil nakita naman natin kung paano siya umaariba ngayon dito sa Reina Hispanoamericana na magaganap nga ang kanilang coronation night this coming Saturday na, di ba? Sabado yata or Linggo ng umaga. Syempre nandoon yung pananabik mo na parang ano kaya ang mangyayari? Si R C Michelle Arceo na kaya ang makakapag-uwi ng second crown sa ating bansa? To be honest, ang lakas nun laban. Ang lakas ng laban ni Miss Philippines kasi ang ganda ng strategy game na ginawa niya. Sa start, medyo tahimik lang. And then later on, nakita mo na parang nag-i-enjoy na siya sa pageant. Nagkakaroon na siya ng mga kaibigan. Ngayon naman, boom! Ayan na, talagang bumubulaga na siya sa atin ng bonggang-bongga. At kung pagdating sa communication skills, alam ko may ibubuga siya ng todo-todo. Pagdating naman doon sa eksenahan, nakita naman natin na talaga naman laban na laban ang ating pambato at napapasama talaga sa bilangan ng mga, alam mo yun, na pinagpipilian. Ako, to be honest, natutuwa ako na hindi siya nakakakuha ng mga special award. Kasi, di ba may kasabihan, kapag umakot ka ng special award, ang ending nga nga ka. <laughs> Di ba? So, mas maganda na yung ganitong laban lang na parang at least nakikita nila yung potential ng ating pambato at napapansin. So, napaka-importante yon. Eh, Diyos ko naman, sino ba naman hindi makakapansin sa sobrang ganda talaga ni Michelle Arceo? At saka, naniniwala ako na kung dati nagpa-first runner-up siya sa mga competition, ngayon parang feeling ko titled na kasi tama ang ginagawa niyang galawan. And then, kay Miss Indonesia naman, sa Reina Hispanoamericana, hindi ko na siya naramdaman. <laughs> Charot! So, parang hindi na siya umobra. <laughs> Ganon. Parang walang ingay. Charot! Parang nanahimik. <laughs> Di ba? So, yun. So, hindi ko na siya naramdaman. Kumbaga, parang hindi naman siya laban na laban.
But maganda pa rin yung strategy game na ginawa ni Michelle Arceo na talagang, alam mo yun, nakipagsabayan siya ng bonggang-bongga sa mga kandidata. And I'm happy for her dahil nakikita ko na talaga namang, oh my God, mambubulaga talaga ito si Michelle dito sa Miss ah, sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. So ngayon pala nakikita na natin na umaarangkada at talagang sumasabay talaga ng bonggang-bongga. So doon pa lang panalo na, di ba? So yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo aariba nga ba? Or may uuwi nga ba ni Michelle Arceo ang ikalawang korona ng Reina Hispanoamericana para sa ating bansa? Good luck sa kanya. Siyempre, andiyan na pinagdadasal natin yan. And then, of course, ano naman ang masasabi nyo? Dindi Pajares, aariba ng bonggang-bongga. Si Miss Taguig kaya ay si Christine McCary kaya ito? At ano ang tingin mo ang tsansa na makuha niya ang korona ng Miss Universe Philippines kung sakasakaling siya to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.